Eto nga pala yung update sa pinapagawa namin dito sa likod ng bahay. At finally, malalagyan na ng bubong yung part na merong jetmatic. At ngayong araw nga din pala ay nakaschedule kami sa paglalaba. Medyo busy at productive talaga tong araw na to, kaya naman tara, samahan nyo kami sa buong araw namin. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog nga, maaga kami nagising kasi merong magtatrabaho dito sa likod ng bahay. Mamaya ko na kayo ipapasilip doon at magluto muna tayo dito ng munggo. Meron lang kaming natira dito kaya naisipan namin na ito na lang yung ulamin namin. Ang kulang na nga lang dito ay ampalaya kaya nagpabili muna ako kay Mr. Castro. At kapag ka munggo nga yung ulam, ako talaga yung nakatoka dyan. Masarap nga daw kasi yung luto ko ng munggo kaya ako yung nagluluto. Habang pinapakuluan ko nga yun, isinalin ko naman itong mga puti na inuna namin kanina. Si Mr. Castro naman tumutulong dito sa likod at nagtatanggal ng solar lights. Yung father-in-law ko kasi yung magtatrabaho dito at saka yung kumpare niya. After kong sumilip sa labas, nagsalang naman ako ng mga decolor. Medyo marami-rami nga tong marumi naming damit at iniipon talaga namin yan. Nakakatuwa lang guys kasi tignan nyo, kahit maliwanag pa ay nakakapaglaba na kami. Dati kasi talagang gabi kami naglalaba kasi doon lang may tubig. O ngayon, tignan nyo, di ba? Parang waterfalls, napakalakas ng tubig. Nung maisalang ko na nga yung decolor dyan, lumabas naman ako para tulungan na si Mr. Castro. Tinatanggal niya nga yung mga solar na inilagay niya dito kasi tatamaan ng bubong mamaya. Bali yung gagawin niya niyan, ililipat niya na lang yan ng pwesto. Sumisilip-silip lang naman ako dito kasi nga nagluluto ako dun sa loob. Dito na rin kasi kakain sila Papa at saka yung kumpare niyang si Bapang Eric. Pagpasok ko nga itong si Tabi, tignan niyo, ang sarap ng higa niya dito sa kulungan niya. Malaki kasi yan guys, kaya nakakapaglaro-laro siya dyan. Nung lumambot na nga yung mga munggo, nag-start na rin naman ako maggisa. Madali lang naman lutuin tong munggo na to guys. Alam niyo dati, akala ko mahirap to. Ngayon pala, papakuluan at papalambutin mo lang yung munggo, tapos magigisa ka lang. Bawang, sibuyas, kamatis, tapos lalagyan ko ng patis. At pagkatapos nun, ilagay nyo lang yung pinakuluan at pinalambot nyong munggo kanina. At after nun, nilagay ko lang yung pinalambot kong munggo. Nilagay ko na rin yung ampalaya, nilagyan ko ng konting tubig, chicharon. Sayang nga wala kaming mahanap na dahon ng ampalaya, kaya malunggay na lang yung nilagay namin. Tuwang-tuwa nga ako nang bumili ng dalagang bukid si Mr. Castro kasi ang sarap-sarap nito. Kung umabot pala kayo guys hanggang dito sa vlog natin na to, anong ulam nyo nga pala ngayon? Comment nyo na rin kung taga saan kayo para makita ko kung hanggang saan umaabot yung mga vlogs namin. After kumain, ayan, may binili ding pinya kanina si Mr. Castro, o diba? Alam niyo yung mga favorite ko. Hindi pa masyadong hinog yan kasi ganyan yung gusto ko, yung medyo maasim. Tinawag na nga din namin sila Papa at Papang Eric para makakain na din sila. Kami naman, inayos naman yung mga decolor kasi natapos na yung pag-ikot niya. Sobrang sarap guys magkaroon ng automatic washing machine. Diba? Kita nyo, hihintayin na lang namin matapos tapos sasampay na lang. Siguro kung hindi matic yung washing machine namin, napakatakaw sa oras din. Lalong-lalo na medyo busy person pa naman kami at ang Dami talaga laging ginagawa. Kaya sobrang laking tulong talaga nitong automatic washing machine namin. Marerecommend ko talaga yung brand ng Beko kasi hanggang ngayon wala pang sira yan. Matibay talaga guys, proven and tested na even yung mga aircon nila. Yung aircon nga na binili ko para kay mama, ayun, sobrang lamig tapos ang tipid sa kuryente. Nung nakapagsalang na ulit kami at sampay, lumabas muna kami para tignan tong ginagawa nila. Kaya pala pinabubungan namin to para hindi nababasa yung makina ng jetmatic lalo na kapag umuulan. Magkakaroon nga ulit ng another silong dito sa likod ng bahay namin. Tignan nyo naman ang lawak pa ng likod namin guys, kaya masarap talaga magtambay dito. Mag-a-update na lang ako sa inyo kapag natapos na yung pagbububong nila sa likod. Pumasok muna rin kasi ako para makling itong mga fur babies namin na napaka-cute. O siya, ayun lang muna guys for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!